Tandaan nyo, kung nasaan man kayo ngayon, kung sino man kayo, may pag-asang magbago buhay nyo. At sana, mahalin po natin ang failures. Mahalin po natin ang problema. Sino ba kasi nagsabing kalaban natin ang problema? Ang problema, kakampi natin. Walang naging successful na tao na hindi nahirapan. Walang nagsasalita dito sa harap na to na hindi nagutom nung nakaupo dyan. Puyat, pagod, rejection, nginingitian lang namin yan. Bakit namin nginingitian? Kasi alam namin, magbabago buhay namin. Huwag kayong matakot madapa. Huwag kayong matakot mahirapan kasi part siya ng growth. Second part, love ko ginagawa ko. Kaya nga kung nahihirapan ka, bakit ka nahihirapan kung mahal mo ginagawa mo?